Ayan, welcome to Surigao City. So, andito po kami ngayon sa Hello po, nagbabalik muli si Inday. So, andito po kami ngayon sa Surigao City. So, ayan. Diyan po ay Luneta. Uh, maganda naman po siya. So, doon po ay bandang City Hall. So, dyan ay kanilang park or Luneta. Ang kasama ko po ay nagpalit o Greenwich. Ayan. <laughs> Bumili po sila ng order, order. Yan. Tatlong pizza. Nag-order, anaa, kanao. Agoy. Walking eh, walking. Ayan. So, andito po kami sa beach. Dito sa Surigao. So, napakaganda. Maganda dito, oh. Sunset. It's around five, five fifty. Maganda ng sunset, oh. Kitang-kita mo. Ang ganda rin ng, ayan. Bukas, mas maganda bukas.
Mm-hmm. Maganda siya. Maganda pang ano, pang talon-talon. Form of rock. Let's see, let's see. Clear ang water. Uh-huh. Pwede siya pang ganda. Mm. Clear ang water. So, diving, diving. Mm. Mm. Maganda siya. Naalala ko dito sa Hong Kong, mga ganitong form, oh. May mga bato-bato. Clear naman yung water. Ayan, oh. Marami pang ano siya. Doon ako sa ganina, doon sa isang side na yun. Ayan, doon ako dumaan. Hindi ko na pinakita.
Kuan ang puti, payat. Ang puti. No, way kla. Way lami imay di ini. Niwang.
Ay, si Mano Robert, Dre, uli na.
Mm, mga sa imo kay kuan na ni Kalid.
Agoy, ang baboy.
Sariwang isda. Agi.